Hello, hello, hello! Ayan. Ako na lang nagbo-vlog ngayon. Kasi may sasabihin po nga po pala ako sa inyo. Magkikita kami ngayon ng tita ko. Ayun. Alis na ako dito sa bahay. Oo, kasi ano, gusto kong ano eh, okay na, marunong na akong mag-vlog, marunong na akong mag-edit, marunong na akong magpasok ng video sa my YouTube. Ayan. So, kayang-kaya ko na pong mag-edit. Kasi importante lang naman marunong akong mag-edit eh. Kaya, it's about time na umuwi na ako sa amin. Sa Naic nga pala ako tutuloy sa tita ko. Ayun. Masaya ako dahil kahit mag-isa lang ako, pero tingin ko kaya ni Chard Chard to. Kaya ni Sir Ricky ito. Tutulungan naman ako nila tita eh. Nila Yaya Gingging. Tsaka ni Yuyu Bading. Yan. Masaya ako dahil makakahinga na ako. Kasi basta masaya ako. Ayan. Dahil nakakagawa na ako mag-isa ng vlog. Ako nag-e-edit. Tapos ako gumagawa ng basta kapag ready na ako ulit, kapag nakalipat na ako sa bagong tirahan ko, kung sino makukuha kong sa kailangan ko makahanap ng ano rito sa tutulong sa akin para mag-edit pag meron, why not? Ganon, yun po. At thanks dahil nakahinga na ako ng maluwag-luwag. Ayan.
Kaya sa inyo mga clubs, uuwi na ako sa amin. Uuwi na ako sa amin, makakasama ko na mama ko. Ayun. Kahit dalawa lang kami sa bahay, okay lang, okay na okay ako doon. At yung tunay na magmamahal talaga sa akin, nanay ko yun eh. Yung mga ano na yan, kaliwali na yan, wala na sa akin yan. Especially si Nani. Si Nani. Wala na. Ayoko nang umibig pang muli. <laughs> Hindi na, ayoko na. So, matanda na ako eh. Maghanap pa ba ako? Hindi na. I-sacrifice ko na yung sarili ko para sa natitira ko pang buhay. Ayan. Ilalaan ko kay God ang natitira kong buhay. Ayan. Tsaka yung dream ko, sana matupad. Ayan. Matupad siya. Malay mo, sa pangalawa kong buhay, masenso na talaga ako. Kasi lahat ng napag-ipunan ko, nagtuturo ako, lahat ng naipon ko, nawala, lahat, nawala. Walang gamit, kung saan-saan ako napunta. Iyon. Kaya malungkot ako, pero hindi dapat malungkot. Hindi dapat malungkot. Kasi pagsubok yan eh. Titingnan kung hanggang saan ka. Tingnan mo ha, stroke na ako pero nandito ako. Kasi ang hinahabol ko kasi is YouTube. Yun. Yun ang habol ko, YouTube. Kaya sa 4 and 3 and 4, kasi kailan ko munang kunin ang pamasahe ko. Wala ako eh. Ang hirap ano. Ang hirap. Gusto ko lang umuwi sa amin. Talaga sa totoo lang. Gusto ko nang umuwi sa amin pero pamasahe, di ba? Ang hirap. Okay, naghihintay pa ako. Gusto ko nga pagpipamasahe na ako eh. O, ngayon na mismo. Eh, kaso wala eh. Maghihintay pa ako. Naghihintay pa ako. Pero Alis na ako dito. Aalis na ako. Kaya, konting tiis na lang. Konting tiis na lang, konting tiis na lang talaga. Ayan. Ayan po, mga Kalabs. Maraming salamat sa mga tumulong sa akin. Walang sawang, na walang sawang pagtulong sa akin. Hanggang ngayon, no, yung kamay ko, di pa rin gumagaling. Sana kapag nandun ako sa Naic, gumaling na ako. At saka maganda yung mga daanan doon, pantay-pantay, kalatita, maganda ang mga daanan doon. Malaki, malaki yung daanan. Hindi gaya dito, lubak-lubak, ayan. Hindi ka makakadaan dito. Doon makakapaglakad ako, umaga, hapon. Eh doon, dito, mahawa ko dito, dito natutumba ako eh. Nagdahan-dahan ako kasi baka ako matapilok. Yan. Yun, ganun. Kaya, sa mga kalabs ko dyan, suportahan nyo lang ako hanggang sa gumaling ako. Yun po. Kaya, bye-bye. Bye-bye, kalabs. Bye-bye sa inyo at hanggang sa muli. Kalabs. Ayan. Paalam!